Okay mga ka-B B G, mapalad tayo ngayong araw dahil makakausap natin si Doctor Arnel Del Rosario. No? Kung hindi ako nagkakamali, ikaw bro ay tumatakbo ng City Councilor.
Ah, yes, uh, nag-file ako nung uh, October one.
Okay. Okay, una sa lahat pala, no, nagpapasalamat kami dahil ah, na-invite mo kami at na-allowed mo kami na ma-interview ka. Alam ko, busy-busy ka, Doc. Eh.
Sakto lang naman.
<laughs> Ah, para sa mga hindi nakakakilala kay Doctor Arnel Del Rosario, siya ay taga Dasma talaga, tubong Dasma o ano ba, Doc, ang iyong ano?
<laughs> Taga, ako po ay taga Barangay San Simon at uh, kasalukuyan po na nakatira ako ngayon sa Salawag.
Mm. Dati na ba sa history nyo na sa, fami- sa family?
Yes po, may mga relatives po kami na nanungkulan din sa Dasmariñas. At uh, ako po ang nagtulak sa akin ay gusto kong uh, katulad ng buhay ko, ako ay uh, simpleng uh, empleyado lang noon at uh, salamat sa Diyos dahil ngayon ay ako ay binless ng Panginoong Diyos na magkaroon ng uh, private school at uh, ito ay napakalaking uh, biyaya at pribilehiyo para sa para sa akin. At uh, kung ano man yung nangyari sa buhay ko, gusto ko rin mangyari sa mga kapwa ko uh, Dasmariñeño, yung umangat yung buhay nila. Hindi lang basta uh, hindi lang basta yung makaraos araw-araw.
Mm-hmm.
Uh, gusto ko na tulad ko, alam ko walang imposible sa Diyos eh. Uh, importante mananalangin tayo at uh, kung ano yung purpose natin sa buhay, kung ano yung purpose na binigay ni Lord sa atin ay uh, magawa natin.
Amen, amen. Mm.
Uh, mapaangat, maiangat yung buhay ng mga taga Dasmariñas, hindi lang basta uh, empleyado. Gusto ko magkaroon ng matibay na kabuhayan, no? Uh, alam ko na maraming programa ang gobyerno na makakatulong sa kabuhayan ng mga taga Dasmariñas na hindi na natin kailangan pang uh, humingi ng tulong.
Yan.
Bagkus tayo, kaya natin silang tulungan para paunlarin yung kabuhayan nila. We can start siguro sa kung ano yung passion nila, kung meron naman tayong programa sa TESDA, may welding, meron din namang mga baking, napakaraming courses ang TESDA eh.
Okay, tama. Okay. Mm-hmm.
At kung magagamit lamang natin yun, pwede tayo magsimula kahit sa simula ng isang maliit na negosyo.
Mm-hmm.
Ngay- ngayon kami ay meron kaming uh, welding training center. At uh, alam ko na yun ay uh, meron silang mga binibigay na free na toolkit.
Okay.
Actually, kahit yung mga baking nga, meron yung mga microwave oven para makapag-start, no? Ang ang isang uh, isang tao para ma- maging negosyo niya yan later on, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, hindi hindi mahirap magsimula ng maliit kasi kami, we started lang naman sa isang school.
Mm-hmm.
And ngayon, uh, pinarami na ng Lord and mas nilinaw ni Lord yung purpose namin to maging educator, no?
Mm-hmm.
Magturo. At hanggang ngayon, nasa puso ko pa rin yung magturo, no?
Okay.
Maturo ko naman sa mga tao na una, paano manalangin sa Diyos and uh, just let uh, God, no?
Mm-hmm.
At sinusunod natin yung mga tagubilin ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng salita niya. And of course, uh, kailangan, kailangan din kasi pagkatiwala natin sa Kanya eh.
Ah, tama.
As long as malinaw yung purpose sa puso natin, importante yun eh.
Mm-hmm.
Kasi sasamahan ka ng Panginoong Diyos along the way ng buhay natin dahil uh, walang hinang, walang ginusto ang Panginoong Diyos kundi paunlarin tayo, no? Walang wala akong pagkakaalam na gusto ng Lord na mahirapan tayo eh. Basta of course sumusunod tayo sa Kanya.
Oo nga. Mm, tama.
Yun ang importante. And uh, sa ngayon hindi ko na nga alam kung papaano uh, ako ay alam ko I am uh, I do not deserve ano man yung meron ako ngayon. Pero nagsusumiksik lang ako kay Lord eh. No? At kung ako ay bibigyan ng pagkakataon ng Panginoon Diyos, kung loloobin ng Panginoon Diyos, gusto ko kung anong nangyari sa buhay ko, gusto ko mangyari din sa mga ano eh, sa mga tao na walang imposible, no? Ako, wala akong trabaho dati.
Mm.
Unemployed ako for eight months, ang tagal, hindi kami magkaroon ng trabaho, may dalawang anak na kami.
Mm.
Pero uh, mabuti ang Diyos. Mabuti ang Diyos kasama nung pagsunod na, kasabay nung pagsunod namin sa Kanya.
Amen.
Pinagpala kami ng sobra-sobra. Alam ko kung ginawa sa akin ng Lord to, pwede rin niyang gawin sa ibang tao.
Ayan. So, ang pinakamahalaga talaga yung nasa Panginoon ka, no? Kasi, yan nga, yung ating mga public servant, yan ang kailangan natin, no? Yung public servant na talaga may takot sa Diyos, no? Unang-una, ang guidance talaga, no, sa Panginoon at mai-share yung direction, no, ng ating, ng pamamahala. Talagang, ano, ah, guided ng Panginoon, no? So, sa mga kababayan natin, yun ang edge ng isang Arnel Del Rosario, no? Talagang number one, ang Panginoon.
Uh, hinihingi ko kasi talaga lagi na ano, no? Siyempre, ako lahat, kung meron man akong wisdom, kung ano man yung talent na pinagkatiwala ng Panginoong Diyos sa akin, eh galing sa lahat yan.
Mm-hmm.
Anytime, pwede naman niyang kunin yan eh.
No.
Whatever it is na tulong na kaya kong ibigay, Of course, uh, we acknowledge na lahat ng yan ay galing sa Panginoon Diyos. And yun lang naman eh. Yun lang naman ang kailangan natin, ang sekreto sa buhay. Eh, siyempre, mananalangin eh. Mananalangin ka. Ngayon, hindi na sekreto yon.
Mananalangin. Mm.
Mananalangin ka at, uh, alam ng Diyos yung desire ng puso natin. At kung makakabuti yan para sa atin, eh, walang dahilan ang Panginoon Diyos para hindi yan ipagkaloob sa atin.
Amen. Mm-hmm. Okay, so yung mga program, mga plan ay na- nakalatag na talaga.
Lang, uh, gusto ko lang din magkaroon sila ng kabuhayan na matatag.
Doc. Okay.
Hindi lang basta sila papasok magiging empleyado, kundi gusto ko talaga yung may D T I ngayon, may TESDA, na makakatuwang natin para palaguin yung mga maliliit na negosyo na yan and eventually palalakihin yan.
Mm. Mm.
No?
Okay.
Dapat tuloy-tuloy yung programa kasi gusto natin silang, uh, hindi natin sila bibigyan ng isda eh.
Mm-hmm.
Ako ang gusto ko, gusto kong turuan sila mangisda. At uh, kung kasama nila ang Lord sa purpose na yan, sa objective na yan, imposible hindi yan pagpalain.
Ah, tama. Mm-hmm.
Hindi, imposible hindi yan palalakihin. Kaya gusto ko yung tuloy-tuloy na programa para sa kabuhayan.
Okay.
Hindi lang basta mag-empleyo, kundi talagang, uh, talagang negosyo na maliit, hindi mo kailangan ng malaking puhunan, makapag-start ka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, syempre, ang advice ko, uh, bilang matagal na rin ako sa business, ang gusto ko ano eh, um, di bali na magsimula ka ng maliit eh.
Mm-hmm. Okay.
So mas mas, sigu- mas sigurado. So live within our means, yun ang pinaka uh, advice na gusto kong mai- mai-share sa kanila.
Ay.
Huwag yung, kasi simula mo pa lang ng negosyo eh, uh, ang dami.
Mm-hmm.
Ako pumalpak na ako dyan eh.
Ano?
Marami akong experience na yung, alam mo yung excited ka dahil ito yung nagsisimula ang negosyo mo, pero um, hindi pwedeng hindi mo hindi mo mamamanage ng tama eh.
Okay. Mm, like for example, ah, na-excite ka, bumili ka ng mga, ano ba, mga sasakyan o ano.
Mga sasakyan, bumili ka na agad ng ganito, so na-overwhelm ka.
<laughs> Ah, ganon.
Ako, na-experience ko yan, enrollment, syempre maraming pumasok na, na ano, collections.
Ah, ganon. Mm.
Pero uh, ang naging disadvantage naman nun, syempre ito na, pa, pa-December na, may thirteenth month.
Okay.
So ngayon, di mo ngayon, paano mo, paano mo ibibigay yung thirteenth month ngayon ng mga employees mo?
Okay.
But, uh, na-experience ko lahat ng failures dyan. Sa dalawang dekada na may school kami, ang dami ko nang na-experience yan.
Ah, okay. Mm.
And gusto ko maituro ko yan sa mga kababayan ko na makapagsimula maliit and mag-guide ko sila ng tuloy-tuloy. No?
Oh, yun.
Kasi tuloy-tuloy talaga yan. Hindi pwedeng isang taon lang, dalawang taon lang, tatlong taon lang. Kailangan maiga-guide ko sila. And yun yung pangarap ko.
Mm.
Yun yung uh, panalangin ko para sa pamilyang Dasmariñeño.
Okay. Mm.
Umangat yung buhay. Of course, sa ano sa paraan na na maituturo ko sa kanila yung experience ko.
Okay. Okay, so yung ano, Doc, ah, applicable yan siyempre sa mga senior citizen, kabataan, so sa mga middle age. Talagang yung kumbaga sakop lahat ng iyong programa, no, yung talagang matutulungan na ating mga kababayan sa Dasma.
Uh, pinipiling edad eh.
Oo.
Actually, pag nag-business ka naman ay meron talagang talent o gift na pinagkatiwala ang Panginoong Diyos sa atin.
Mm-hmm.
And kailangan mabuksan yun and hihingin mo talaga sa Lord na doon sa passion na yon, doon sa purpose na yon, uh, samahan ka ng Lord eh.
Mm-hmm. Okay.
At um, siguradong sigurado ako na andun yung pagpapala ng Panginoong Diyos. Kasi proven ko na yan eh.
Mm-hmm.
Proven ko na yan, ang mga clients, ang lahat ng mga pangangailangan mo, nakaready na rin naman kay Lord yan eh.
Okay. Talagang ano, ano, yung pagka ang Panginoon talaga nag-bless sa'yo, no? Kailangan mo lang talagang sumunod. Yun nga ang sinasabi ni Doctor Arnel, no? Okay, so tapos yung mga experience niya, bukod sa mga galing niya sa pagnenegosyo na galing din sa Panginoon, no, yung experience niya, mai-share niya sa ating mga kababayan sa Dasma, no?
At ano, uh, sir, gusto ko kasi tuloy-tuloy, no?
Tuloy-tuloy, yun ang talagang ano.
Gusto ko talagang ano, uh, ma-maximize natin yung actually ang ang D T I, alam ko may mga benefits diyan.
Mm.
Maganda na na ma-maximize natin yung benefits ng mga tao. Kasi yung iba hindi nila alam yun eh.
Mm.
Hindi nila alam na mayroong programa ang gobyerno to help them. Sa TESDA, sa D T I, maraming programa, no?
Mm.
Basta ililinya lang natin sa sa purpose, doon sa talent na pinagkatiwala ng Lord sa sa bawat isa. And hindi natin titigilan na basta lang to isang buwan, isang taon na mapalago yung yung kabuhayan nila.
Mm.
Dapat talaga ito ay tuloy-tuloy. Alam ko mas marami pang opportunity, mas makikilala ang Dasmariñas dahil mara, ano tayo eh, productive tayo eh, productive na syudad.
Oo.
And sa dami ng tao dito sa atin, yan ang kayamanan natin eh, tao.
Mm.
So, pagtulong-tulong lang tayo, lahat ng talents na gagawin ng, ng mamamayan natin dito ay uh, makakatulong din sa mga munisipalidad, ibang syudad din na, na magkakaroon tayo ng palitan ng kalakalan.
Mm.
And uh, very healthy yun para sa atin.
Ayan, so ilang bang taon ng ano ng City Councilor, Doc?
Ako, uh, ang alam ko ay three years, but of course, uh, yung pagtulong naman na yan, no, ay nilagay sa puso natin.
Mm.
No?
Mm.
Eh, hindi yan dapat tumigil, uh, ano man ang, uh, ano man ang kahihinatnan nito, basta yung pagtulong ay nasa puso naman natin.
May ano, oo.
Yung tamang pagtulong na Sabi ko nga kanina, uh, hindi tayo magbibigay ng isda, no?
Tama. Hmm.
Tutulungan, tuturuan natin silang mangisda.
Okay, habang kinakausap ko si Doc Arnel, no, so ang tumatatak sa akin yung talagang paulit-ulit niyang sinasabi na tuloy-tuloy, na which is magandang panghawakan ng ating mga kababayan na hindi tayo bibitawan ng isang Arnel Del Rosario, no. So, sa dami ng ano mo rin, Doc, mga business, ah, uh, may school ka, so saan ka kumukuha ng lakas, sa uh, paano mo na ma-manage yung mga ganyang ano, no, ah, business, tapos sasabay pa, tatakbo ka nga ng city, city councilor.
Actually, sir, um, hindi siya madali.
Hmm.
Sa ilang school, may mga business pa na iba.
Oo nga.
Hindi siya madali, pero hihingi ka lang talaga ng kalakasan at ng wisdom sa Lord dahil talagang nauubos yan eh, diba?
Hmm.
So, syempre, nadadagdagan din yung edad natin. At uh, ang kagandahan lang, dahil nadadagdagan yung edad, ang advantage naman, yung experience din na pwede mong ituro sa mga tao.
Okay.
No? Experiences, failures, and everything. Gusto natin yung maituro, maigay sa mga tao. And kung yung tinatanong mo sa akin na uh, paano ko na ma-manage yung oras, tapos tatakbo pa, it, it is ano eh, yung puso lang talaga na nilalagay ni Lord sa akin ay pwede namang wala na to eh.
Hmm.
Pero dagdag na naman ako ng aasikasuhin, <laughs> pero okay lang yon basta importante kasi na meron tayong banal na takot sa Diyos, na meron tayong obedient heart.
Okay lang.
Gusto lang nating sumunod. Ito yung pinagagawa, ito yung mas komportable sa akin.
Hmm.
Pero kung pinagagawa ito, okay lang Lord, pero samahan mo ako dito kasi hindi kaya na ng lakas ko dahil sa dami ng nakaatang sa balikat natin. It is only by God's grace kung, kung bakit ko to kinakaya.
Hmm. Amen. Okay.
Uh, hanggat pinagkakatiwalaan ako ng Lord eh, gagawin ko lang to hanggat, hanggat uh, and privilege yun na para sa akin na ako ay pinagkakatiwalaan ng Panginoon Diyos.
Hmm. At titiwala mo rin sa kanya yung buhay mo.
Buhay, yung buhay, oo.
Yung... Okay, so yun na lang, last message na lang sa ating mga kababayan sa Dasma, Doc.
Ah, uh, una sa lahat, salamat dahil sa opportunity na to, sir. Uh, mai, naipa, naipapahayag ko yung saloobin ko para sa aking uh, uh, kandidatura sa darating na twenty twenty-five. And uh, ako ay nananalangin, no, na ilagay ng Panginoong Diyos sa puso natin uh, kung sino yung gusto nila na, na mamuno, no, uh, para sa bayan ng Dasmariñas.
Okay. Hmm.
At uh, totoo na ang kaya ko naman i, uh, ialay ay yung Totoo ako doon sa hangarin ko, doon sa layunin ko na gusto kong paano ako binago ng Panginoon Diyos, paano pinaunlad ng Panginoong Diyos. Gusto ko rin mangyari yun sa mga kapwa ko, Dasmariñeño. Ah, yun ay galing sa sa puso ng Panginoong Diyos para ganun katindi rin yung pagmamalasakit ko sa mga tao.
Okay, so yung di ko akalain na ngayon ko lang narinig, galing ka rin pala sa pagiging empleyado.
Yes, oh.
Ganon, talagang ang Diyos talagang wala imposible, no?
Wala imposible. Patambay-tambay lang din ako sa Area C and <laughs> ganun, ganun ako namangha sa ano sa ginawa ng Panginoon Diyos sa buhay ko.
Matanong ko nga pala, ilang taon ka nakakilala sa Panginoon?
twenty-nine? twenty-nine, oh, twenty-nine years old.
twenty-nine years old.
May, may pastor na twenty-eight, twenty-nine yan.
Okay.
twenty-eight, twenty-nine.
Mm-hmm.
So, may pastor na nag-alaga in, uh, nung panahon na yun, ako, lahat ng bisyo, bro, alam, alam mo yun, lahat ng bisyo meron ako niyan.
Okay. Ganon.
So, talagang himala lang talaga na ako ay binago ng Panginoong Diyos. So, wala akong dahilan para hindi maka- magbalik para sa Panginoong Diyos dahil buhay ko, ah, ano man yung meron akong hawak ngayon, ah, galing lahat sa Lord yan eh.
Mm.
So, dahil ako hindi naman ako deserving eh. Alam ko yung lahat ng pagkukulang at atraso ko sa Lord eh.
Mm.
Napakapasaway ko sa Kanya noon eh. Pero salamat merong pastor na ginamit ang Panginoon Diyos.
Amen. So talagang ang sabi nga, pagka naging mapagpakumbaba ka, talagang itataas ka, no? Kasi nakikita ko na experience naman natin sa kapaligiran natin na yung mga taong umangat medyo lumalaki ulo.
Praise the Lord. Mm.
Pero once nakatulad nga ng patuloy na sa Lord ka lang ma, ano, mananangan, no?
Mm.
So talagang tuloy-tuloy yung pag-bless niya sa'yo, no? At hindi, hindi, hindi ka niya pababayaan.
And si Lord ang nakakaalam ng laman ng puso natin, no? Hindi natin pwedeng baligtarin, no? Yung motibo ng puso natin, alam ng Diyos yan eh. So, dadating ang time, mer- hindi maayos ang puso, so kailangan magmanalangin kasi, Lord, hindi okay ang puso ko.
Hmm.
Hindi maganda ang motive nito. So, kailangan natin si Lord para iayos. So, everyday, sabi mo nga, sir, di ba, sa paligid pa lang, ang hirap na.
Okay. Mm.
So, paano ka ngayon?
Ah, hirap.
Paano ka ngayon tatayo doon?
Mm.
So, ano yan eh, um, tug of war. Kung papaano ang labanan sa flesh.
Mm.
Pero kailangan talaga natin magpakatatag.
Amen.
Wag, wag mawawala ang Word of God every day.
Okay, tama.
Kasi pag wala yung Word of God every day, Delikado tayo. <laughs> Alanganin tayo, so hindi tayo ma- may guide ng tama.
Alanganin. Okay.
So we need ang Word of God every minute ng ating buhay.
Okay, sa mga kababayan natin sa Dasma, no, so narinig nyo naman ang pahayag. Uh, nakausap natin si Doc Arnel, no. So yung purpose niya, uh, unang-una makatulong, yung ginawa ng Panginoon sa buhay niya, gusto niyang ma-share sa mga kababayan natin through pagtuturo niya na paano magtayo ng negosyo, mula maliit hanggang malaki, at tuloy-tuloy. Yun ang pinakamahalaga doon, no. So, Doc, maraming maraming salamat. Alam ko napaka-busy mong tao. Uh, maraming salamat sa pagpa-allow sa amin, no.
Salamat, Sir Noah. Salamat sa time na makapag-share ako ng ano ng burden ko para sa City of Dasmariñas.
Okay.
Thank you po.
Okay, so maraming salamat po at bye mga ka-B B G. Okay mga ka-B B G, so makakasama naman natin ngayon yung dalawa sa anak ni Doctor Arnel, no, na si
Ariel po. Ariel Del Rosario po.
Ariel.
And Liana Del Rosario.
Ayan. So alam naman natin lahat na yung tatay niya, ano ba tawag niyo? Tatay, daddy?
Daddy.
Daddy po.
Daddy, yung daddy niyo ay tatakbo as city councilor, no? So, ano lang naman, uh, ano bang masasabi niyo uh, sa daddy niyo na bilang tatay, ganun?
Siguro po for me si Daddy, hindi naman po siya, strict po siya pero um, may limits and boundaries po. Um, hindi naman po siya super duper strict katulad ng ibang parents na as in hindi pinapayagan. Pero um, si Daddy po kasi may mga rules na dapat kapag ganito, pwede. Kapag hindi, edi hindi pwede. Parang ganun po.
Uh, ikaw naman, bunso. Ito sa yung bunso.
Para po, apo.
Hmm.
Para po sa akin, um, palagi po ni Daddy, pag may nagawa po kaming mali, eh, pinapaintindi niya po sa amin kung ano dapat yung gawin, tsaka ano yung maling nagawa namin.
Okay.
And kahit anong pag nagpapaalam po kami, tapos pag di pinayagan, um, i-explain niya po kung bakit.
Hmm, yan ang ano, no, talagang kailangan-kailangan ng mga tao, no, yung talagang mag, may mag-guide na ano, no, tulad ng mga kababayan natin sa Dasma, no. So yun nga, sabi pag ano, ini-explain, parang nakaka-relate yung usapan namin kanina na explain, no, parang yung sa negosyo na sinasabi niya na talagang papaliwanag niya, igaguide niya, parang mga anak, igaguide niya yung mga kababayan natin, no, sa negosyo na which is yung talagang gusto niya maging ano, no, programa sa ating mga kababayan, no. Nga pala, napansin ko, no, ano nga pala yung suot mo, no, Junior City Councilor.
City Councilor ako.
So, ano anong ibig sabihin niyan?
Um, Junior City Councilor po, parang nag-duty po kami sa City Hall po as counterpart po nung uh, mga ano namin.
Mm.
Ako po councilor kay Councilor Yen Saquilayan po.
Mm, so yan ba may mga ano rin, program, ano ba?
Uh, pa-leadership program po siya.
Ah, okay. So yun, talagang ano, malaking mga as leader yung mga anak ni Doctor Arnel, no.
Ako naman po ay currently class president po ng
Class president po sa classroom. <laughs> Yun lang.
<laughs> Okay. So, yun nga, masasabi natin na talagang hindi naman kayo takot sa daddy niyo.
Hindi naman.
<laughs> Hindi naman. So, yung mga kababayan natin, pag naupo si Doctor Arnel, no, so, yun nga, makikita naman natin, no, bilang, ano, yung ah, family. Talagang unang-una, buo yung family nila, yung bonding nila. Madalas pa kayo mag-bonding?
Opo, oo.
Mm, number one, syempre, yung bonding kay Lord, no? So, lagi kayo rin sa church, siguro.
Church up po.
Yung mga, ano kayo, ah, ministry.
Apo, meron po.
Ah, okay, ganun. Anong ministry niyo?
Ako po, dance po.
Dance.
Ako po, um, J twelve and White Light Ministry po.
Wow, talagang ano, no. So, ayun lang naman po. At yung mga anak niya, makikita natin na talagang, ano, ano, ah, well-disciplined, no. At tunay nga makikita natin sa kanila na talagang yung direction bilang mga anak. At sa ating mga kababayan sa Dasma, yun din ang gustong mangyari ng ating Doctor Arnel, no, na talagang ah, direction natin, mapaganda tayo. Parang ituturing tayo ng kanyang mga anak. So maraming maraming salamat sa pag-allow sa akin na ma-interview kayo.
Thank you po.
Salamat.
God bless po.
God bless.